Evening everyone. Guys, wala tayong ibang ulam guys eh, kundi lang munggo. Munggo na may ano, tawag dito. Ah, pitsay. Tapos may pata tayong hinalo. Ayan oh.
Tanaw ko kuan
Mga pata ba? Guys, samahan niyo ako sa aking pag hapunan. Ay, ito ay ano lang. Talagang
Ah, buliti.
mga plato doon.
Ha?
Kaya ito may ano,
Plato.
mugo-mugo.
Mukaon ni kag hilaw. Dede?
Hmm, mugo-mugo.
Hmm? Boy, sa Takot na.
Shout out dyan kay Don Gabriel para.
Ha?
Nasa ah, tawag nito, sa resort sa ano,
Plato daw, te! Wala na.
Boracay.
Oh.
Don Gabriel Mujeres. Iho ang ano yan. Dong, ingat-ingat ka dyan kasi ikaw lang mag-isa dyan. Ah, sana lahat ng reels mo, bigyan din ng pansin ng ating mga content creator.
Dede!
Ingat ka dyan, Dong.
Dede, oh.
Salig lang Ginoo lagi. Oo. Doon ako kanina nung ano, nung nakaraang taon sa atin sa probinsya. Okay naman lang mama mo, la, pa, tatay mo, nanay mo, okay naman. Binigyan pa ako ng balanghoy. Ingat ka dyan. Sa Boracay. Yun, dami mong nakikita dyan. Alam ko yan, kaya ayaw mo umalis dyan eh. Ito na, pata oh. Hoy! Nagbablog si Daddy oh.
Nag-vlog ba yan si Daddy? Eh, vlog
Hmm.
<laughs>
Lahat na naka-relate sa aking video. Ito si Tisay oh. Hi ka, hi. Hi, katabod. Ah.
Hi, Hi.
Ah. Ay, din din oh. Ah, si Say Say oh.
Meron kami sa bahay. Oo.
Sabi mo na, kung kilala niyo si Rangkada Kapobre, mag-follow na kayo.
Ha?
Yan. Mga apo ko yan guys. Panganay. Makukulit. Walang pera to, walang baon to bukas. Ah, sa, sa Lunes. May pasok sa Lunes, walang baon yan, makukulit.
May baon kami, twenty. Hmm? Wala gid. Saan sa baon, te? Kanon?
Hmm.
Ay. <laughs> Katong kuan. Saan? Katong treinta. Baon ko na ako.
Punta kayo, sige mo kung hangay ka ng dahon saging.
<laughs>
Para ang baon mo, balutin mo dahon saging. No?
Ang kurot saging.
Totoo guys! Ito ang sinasabi ni Daddy.
Totoo. Totoo to. Nga! Si Lian biya te kay pag ko nga. Ah, Lian, nga. Masuko siya. Masuko, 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 masuko.
Yan tuyo kasi. Ito. Tuyo ito eh. Dilis, you know?
Di ba kaya magit?
Mm. Tuyo ito, dilis. Galing Bicol. Masbate.
Ay, dati, sig vlog ka. Ay, katong dati, nakita na ko, sig vlog ka.
Mm. Okay.
Isa limon.
Hipon to, hipon. Tuyo na hipon.
Isang kilo. Isang kilo sako. Agay!
Sarap. Ano wala tayo suka?
Uh, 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 uh. Di ayo paglangas, nag-vlog ko si
Asa di? Saka ka diri kay ako ni ay.
Paano suka? Suka ko naman.
Ha?
Hmm.
Ah! Ah!
Ay, laman o.
Yung tabon anin eh, no?
Ito guys, tubig to na malamig guys.
<laughs>
Kinukuha ko to kay Daddy guys.
Ah.
Ah.
Para inumin pagkatapos ng kain.
Balik mo dun.
Di ah.
Ito siya, ano siya, alamang na hipon. Ah, tuyo. Hmm.
Di, di.
Sarap.
Ito yun guys.
Yan sa gilid.
Last year nila.
Tapos, tapos,
Late year die. Late year. <laughs> Late year pakita.
ito, baso.
<laughs>
Tapos, lagyan natin tubig.
Lagyan. Ah. Ah. Ah.
Di, i-post mo yan, de. Post mo.
Hala! Te!
<laughs> Mm.
Ano te?
Mm, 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 mm.
Ina-upload ko yan kasi vlogger ako eh. Lahat ng video ko ina-upload ko.
Oh.
Kaya kung hindi kayo naniwala, di wala problema.
Naniniwala kami di sa pag ano mo di. Ah!
Guys, mga na ng suka guys.
May tubig pa guys. Guys. Wala na ka nakita.
To, i,
Hmm, tanaw ko eh. Unlan na ako guys. <laughs> Ah.
ito, tubig to.
Kita na.
De.
Kaunanan guys. Ay.
De.
I'm sorry.
Ito ang daddy ko. Ito, nagtatrabaho to kasi para mayroon kaming pambaon sa school, di ba, de?
Haha. Ah.
Oh.
Sabi mo, tulungan niyo yung daddy ko para umasenso yung pag-vlog niya.
Tulungan yung daddy ko para enjoy yung vlog niya.
Kaon to diba?
Kasi kawawa kasi to.
Jetro agunan.
Kasi si mami at si daddy.
Jetro agunan.
Kasi nagtatrabaho na lang kasi nagtatrabaho ka na, na lang sila kasi maawa sila walang baon sa amin, di ba, de?
Hmm.
Oh, sumagot naman si daddy mo, bait ng daddy ko.
Ano ah?
De, pag maayos, de, pag maayos na yun ang, de, pag maayos na yung, ang jeep mo, de, ihatid mo kami sa school.
Okay na. Okay na yung jeep ah.
Ha?
Okay na yung jeep.
Ihatid mo kami, ha?
Hmm.
Hmm. Be, ihatid daw ta, be.
Kung ipalo tayo nila. Sige, maraming salamat. Okay na.